Yan, nasa Eastwood na kami. <laughs> The something fishy. Yeah! Ubos na yung pagkain niya. Dalawang baso ng tubig. Ako, bottomless iced tea, hindi ko pa ubos. Pagkain ko, egg with ketchup, adobo, saka fried rice. Wala na, ubos na. Tapos may yosi kami.
Capri.
Capri. Siyempre, social tayo, diba? Diba?
Yeah. First.
Hindi na tuloy ako inaantok. Tara, bistik! <laughs> Joke.
Wala na tayong budget dito.
Joke lang. Next time, pag marami tayong pera,
May budget na tayo.
wala bang gwapong waiter? Waiter! Kanina, may nakita kaming cute eh. Kaya lang, bading daw, sabi ni Edward.
Budget pa lang.
Cute siya, moreno na chinito. You know, tulad nun, no? You know?
<laughs> Lakas mag-trip.
You know, may zoom ka ba? Pa-zoom nun! Tama na nga. Sign out, sign out.